Kilalanin ninyo si Heneral Reyes. Sa likod ng unipormeng ito ay isang kwento ng walang humpay na determinasyon. Lumaki siya sa isang mahirap na probinsya kung saan ang bawat araw ay isang laban para mabuhay. Ang larawang ito ay kuha sa isang matinding pagsasanay. Habang ang iba ay halos sumuko na sa pagod, si Heneral Reyes, sa edad na 50, ang nangunguna sa kanila. Ang sigaw niya ay hindi galit, kundi panggising sa diwa. Sulungan, walang bibitaw, para sa bayan. Para sa kanya, ang putik ay simbolo ng pagtitiyaga at ang ulan ay pabango ng sakripisyo. Tinitingnan niya ang kanyang mga sundalo hindi bilang tauhan, kundi bilang mga kapwa bayani. Ang bawat hakbang niya sa putikan ay isang deklarasyon. Ito ang Pilipino, matibay, hindi susuko. Alam niyang ang bawat patak ng pawis ay para sa kapayapaan ng bawat mamamayan. Ang kanyang sigaw ay tinig ng isang henerasyong nangangakong ipagtatanggol ang Pilipinas anuman ang mangyari. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwentong puno ng inspirasyon.